Ayan, magbabarber tayo. Barbershop na tayo ngayon. Kailangan bilisan natin kasi patapos na yung battery.
Tapos na? Maganda pa yan sa dala mo.
Maganda rin yan. Full charge lang yan.
sixty-five pesos lang.
O, diba? Nag, nag ano na tayo? Naging barber, barbera na tayo. Oh. Kinalbo na natin si Daddy. Hanggang sa tuktok. O, diba? <laughs> Saan ka pa, oh? Meron siyang ano, labandera, taga-alaga, taga-gupit. O, saan ka pa? Full package. Masahe. Ala. Talagang all around, full package.
Yung dala mo, puro palpak. Buti pa yung sixty-five pesos. Nakaka...
Yung dala ko daw na pang barber, guys, eh, puro palpak. Hindi naman yun palpak, Daddy. Charge mo lang yun.
Ay, ito. Sinarge ko na maghapon yun. Hindi man niya na
Mas maganda raw yung ano, gamit na mura dahil magandang gamitin. Yung mahal, pangit daw gamitin. Sino hada? What is that? Talagang kalbo, Daddy.
Hmm. Talagang sagad ang paggupit natin. Kasi yun ang gusto niya.
Ah, tignan mo, yan, lilipad din niya. Sa
Ayan na guys. O, diba? Ayan, o, na, na natapos ko na. Bigote, lahat, lahat ito. Tinanggal ko. Tapos, pati dito sa ulo, gano'n. O, diba? Tapos ang ating mission, nagupitan na natin si Daddy. Hmm. Hmm. Meron pa pala sa tuktok ng ulo mo, hindi ko natapos. Ayan na guys, kinalbo natin si Daddy. So, bye-bye! Guwapo! <laughs>